So, heto na nga po mga ka-One Stories, marami nga po ngayon ang nagulat sa pag-anunsyo kagabi ni Derrick Rose ang kanyang pagriretiro. Well, sa loob nga po ng fifteen season with six teams, dito na nga po nagtatapos ang kanyang N B A career. Kaya halina't alamin natin ang mga reaksyon ng mga N B A superstar sa pagriretiro ng pinakabatang M V P. Pag-usapan na rin natin dito ang update kay John Amores. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng one x bet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa N B A, P B A at ngayong Paris Olympics. Maaaring makakuha up to twelve thousand cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga ka-One Stories ng responsable. Ilang araw lamang nga po mga ka-One Stories ang nakakalipas mula nang i-waive si Derrick Rose ng Memphis Grizzlies. Tinotoo nga po nito ang kanyang naging pahiwatig na magre-retiro na siya sa N B A basketball makalipas ang fifteen years na paglalaro dito matapos siyang gumawa ng napakalaking announcement sa social media. Dito nga po nagkaroon siya ng madamdaming mensahe patungkol sa kanyang first love na basketball. Bagamat marami siyang what if sa kanyang buong karir, malaki pa rin naman ang pasasalamat niya dito dahil simula nga po ng bata pa siya, eto na ang kanyang buhay. At kasabay ng naging mensaheng ito, agad nga po siyang pinagkaguluhan sa social media ng halos lahat nalungkot sa anunsyong ito. May ilang mga sikat na pangalan ang nag-comment kagaya ni Isaiah Thomas na tinawag nga po niyang favorite superstar. Nagpasalamat rin naman dito sa kanya ang kanyang mga dating kakampi sa Memphis Grizzlies at Chicago Bulls. Pumuso rin naman dito at nag-react sina LeBron James, Dwyane Wade at Chris Bosh na pinahirapan niya noon sa playoffs sa Miami Heat. Nag-thank you rin naman sa kanya ang mga dating kakampi na sina Jimmy Butler at Joakim Noah dahil sa ginawang ibinigay nitong experience sa kanila noon. Sa kabilang banda naman, matapos nga po mga ka-One Stories na ma-involve si John Amores sa isang shooting incident sa Laguna, agad nga po itong kusang sumuko ilang oras lamang. Kaya ngayon, Nakakulong na nga ito at haharap siya sa isang napakabigat na kaso. Ayon nga po sa balita, may nakapikunan nga po si Amores sa isa sa kanyang mga nakalaro sa basketball game dahil hindi nila pagkakasundo sa isang tawag kung saan nauwi ito sa hamunan ng suntukan. Naging sobrang init ng laro since four thousand lamang ang nakaposta dito. Sa una, makikita nga po sa video sa social media na umiiwas na nga po si Amores sa nakainitan nito at sumakay na lamang ito sa motor, ngunit hindi pa dyan nagtatapos ang kanilang away dahil inabangan nga siya ng kanilang kalaban. And since mainitin talaga ang ulo ni Amores, dito na nga siya gumamit ng dahas na siguradong pagsisisihan nito buong buhay dahil ayon sa lumabas na balita, sa kaso nga po na kinakaharap nito ngayon, posible nga po siyang makulong ng ten to twelve years. Mismo ngang ina na rin naman nga po ng nakaaway ni Amores ang nagsabi, hindi nito iaatras ang kaso sa kanya. Bukod dyan, hinahanap na rin naman nga po ang ginamit nitong bakal na sinasabing tinapon nga po ni Amores sa sobrang takot nito, at kapag napatunayan na hindi iyon lisensyado, maaari nga pong madagdagan pa ang mga taon ng kanyang pagkakakulong. Yan lang mga kawan stories, nahanap na ang hinahanap ni John Amores.